Talbos natin. Yung tanim kong talbos, ilang beses na ako nag-aani. Hmm. Masarap. Tamis-tamis. Hmm. Mag-isa lang ako kumakain ngayon kasi pumasok na sila. Si Habi. Yung anak ko wala din. Kumain na sila. Yung ulam nila. Liempo. Ayaw ko kumain ng karne. Nag-iiwas ako kasi ano, umiiwas ako sa karne pero kumakain ako seafood. Hmm. Alaga ko tulog. Yung aking apo. Ayan. Hmm. Thank you. Thank you kay Habi. Binilihan niya ako. Ito. Gustong gusto kong kumain talaga nito eh. Matagal na. So, ayan. Hmm. Sarap. Tingnan natin itong alimasag. Hmm. Mataba ba? Pero bago yun, kain muna tayong gulay. Hmm. Alimasag. Hmm. Mataba ba? Pero bago yun, kain muna tayong gulay. Hmm. Tingnan natin ito. Kung mataba. Ay, mataba. Aray ko, ang init. Hindi, init. Ang taba. Mataba siya, guys. Hmm. Oh. Diba? Bakla. Mataba. Hindi siya katulad ng babae na maaligi. Ito siya bakla. Pag babae, kulay orange, maaligi. Pag bakla, ganito lang siya.
Ang mahal nga nito guys. Isang kilo. Pero, ito ang binili na ni Habi sa akin kalahati lang. Apat na piraso. Diba? Masarap yan pag nakapatong sa kanin. Ayan. Mm. Mm. Diba? Gusto ko talaga ng gulay. Matamis. Ganyan kalakas yung ano. Nagdi-deliver dito sa amin ng mga online na order. Mga TikTok, Lazada, D N K. Full volume yan si Kuya. Yung tipong hindi ka kilala ng mga tao dito pero makikilala ka dahil kay Kuya. Isisigaw niya yung pangalan mo. Mm. Tingnan natin. Buo yung laman niya. Mm. Mm. Pag kumakain ako ng alimasag o kaya alimango, talagang kinukutkot ko yung mga ganito. Kasi sayang, ang mahal-mahal eh. Mm. Diba guys? Minsan lang naman kami. Ako kumain to. Sa isang taon. Hanggang isang beses lang. So, nagkikrave lang kasi ako nung nakaraan pa. Sabi ko kay Habi, gusto kong ano, pag may extra pambili, siya. Bilan niya ako. Ano, binili niya ako kanina. Halagang ano to, four hundred, three hundred yung alimasag. one hundred yung ano. Ito yung tanglad natin guys. Na hinalo. Galing ito sa tanim ko. Ang gulay.
Hmm. Sarap talaga. Pagka sariwa yung gulay. Ay, tawag dito, nilaga. Nilagang seafoods. Hmm. Bye na guys. Kain tayo. Bye-bye. Paminsan-minsan kain tayo ng masarap. Kasi pag nawala na tayo sa mundo, hindi na tayo makakain ito. Kaya paminsan-minsan, kung anong gusto natin, kainin natin. Diba guys? Huwag tayo manghinayang sa pera. Kasi ang pera, pag namatay tayo, hindi natin madadala yun. Kaya ikain na lang natin sa gusto natin kainin.